Isang lalaking nanaginip ng numero, nanalo ng 14 million pesos sa lotto. Noong taong 2010, isang tricycle driver mula sa Davao City na si Eduardo T. Ang naging usap-usapan matapos niyang mapanalunan ang 14 million pesos sa Philippine Lotto 6/42. Ang nakakagulat? Ayon sa kanya, napanaginipan niya ang eksaktong kombinasyon ng mga nanalong numero ilang araw bago ang draw. Kwento ni Eduardo, nanaginip siya ng isang matandang lalaki na nag-abot sa kanya ng papel na may nakasulat na anim na numero. Pagkagising niya, malinaw pa rin sa isip niya ang mga numerong iyon kaya agad niya itong isinulat at tinayaan sa lotto. Paglabas ng resulta, tumama ang lahat ng anim na numero. Ayon kay Eduardo sa panayam, "Nanaginip talaga ako. May matandang lalaki na nagbigay sa akin ng mga numero. Hindi ko alam kung bakit pero sinulat ko agad pagkagising ko." Ang kanyang kwento ay mabilis na kumalat sa lokal na balita at naging isang kwento ng swerte at tadhana.